Boy? Ano ba yun, boy? Alin? Wala nga na nga yung butterfly eh. Anong gagawin ko? Hanapin ko pa. Gabi na. Bukas na lang. Bukas na ha? Ay, naku, bukas na lang. O, ikaw na maghanap. Mo, saan natin hanapin ngayon? Saan? Wala naman dyan eh. Uy, saan nga? Ikaw nakakaalam nun kanina eh, kung saan nagpunta. Anong gagawin ko? Ha? Ay, tulog-tulog ka. Higa-higa ka na naman dyan. Sige na. Sleep ka na dyan. Boy.